Magandang araw sa inyong lahat mga kahayop. Ngayong araw to mga kahayop, i-try natin yung nag-research ako kasi masakit yung ngipin ko. Nag-research ako sa YouTube at ano ang panglunas sa masakit ng ngipin. At may nakita tayo na pwede pala yun yung dahon ng kalabasa para panglunas sa masakit na ngipin. At i-try natin mga kahayop kung tested ba or mabisa ba yung dahon ng kalabasa sa masakit ng ngipin. Tala mga kahayop, kukuha tayo ng dahon ng kalabasa. Nandito mga kahayop. Ito mga kahayop, oh, may bunga na yung kalabasa natin. At tala, kukuha tayo ng dahon ng kalabasa. <clears throat> Pakuluan natin ng tubig. Kasi ito, may nakita ko sa ibang mga video, yung dahon ng kalabasa raw yung gamot. Ito mga kahayop, yung dahon ng kalabasa. Ito sa dalawa. May dalawa na tayong nakuha mga kahayop. Yun. Tatlo. Ito mga kahayop yung dahon ng kalabasa na kinuha natin. Gamot sa aking ngipin kasi sobrang sakit sa aking ngipin. Hindi tayo nakakontent ng mga hayop at nakabili ng mga kambing kasi sobrang sakit sa ating ngipin. At i-try natin to mga kahayop. Mabisa ba talaga yung kalabasa? Kasi nakita ko rin sa ilang mga video or ilang mga vlog kagaya nito mga kahayop. Banlawan muna natin mga kahayop yung kalabasa natin na nakuha para malinis yung kalabasa natin para gamot sa ating ngipin. At bago nito na banlawan at malinis na, pakuluan natin ng tubig kasi yun ang nasa video at sa pag-vlog nila. Kung tested ba yung kagaya nito na gamot sa ating ngipin mga kahayop. Kukuha muna tayo ng lalagyan ng kaldero. Ito. Ilagay natin dito mga kahayop. At lagyan natin ng tubig yung kalabasa natin.
Yan, tama na ito. At ito mga kahayop, pakuluan natin sa mainit na apoy para yung kalbasa, malata na yung kalbasa natin. Ito mga kahayop, pwede na itong inumin natin. Ilagay natin sa baso mga kahayop. Yung kalubasa. Ito mga kahayop, inumin na natin yung talbos ng kalbasa, yung dahon. I-try natin mga kahayop kung mabisa ba na gamot yung kalubasa nga nakita natin sa ilang mga vlog at ilang vlogger nga nag-vlog ng ganyan na mabisang gamot. Init.